Thank you.
Letter din po.
A letter?
Gusto kong bumawi kasi di ba nasungitan kita nung nakaraan?
Bakit? Gusto ko kasi talaga kitang surpresahin kasi para hindi mo na ako sungitan. Nung dati kasi sinungitan mo ako eh.
Ayan mga kamamshi, napanood nyo ba yung sinasabi ni Jomar na sinungitan daw siya ni Carla nung nakaraan? Ano ba yan? Pakita ko sa inyo yung kunting ano, kunting video lang naman to, maiksing video lang to, yung pagsusungit daw ni Carla. Pero para sa akin, hindi lang mas nakadagdag kilig sa mga manonood, sa mga, um, JomCarl fanatics. Ayan, panoorin natin to.
Dito ka, pwede bang it- itabi ko muna si Jumjum?
Sige po.
Oh. Ay.
<laughs> One point. Kita niyo ba yon?
Oh. Ay.
<laughs>
Grabe naman. Parang may galit ka sa akin ah.
<laughs>
Tignan lang natin oh. Hello,
Bale, ito yung ano, part twelve. Pero itong re-reaction na natin is yung part thirteen. Pinakit-, papakita ko lang sa inyo yung mga pagsusungit ni Carla na mas nakadagdag kilig.
Carla. Uy, hindi sumasagot.
<laughs>
Pero kung nakausap mo naman si Jumjum, ano?
Opo.
Oh. Ano? Anong madalas niyong pag-usapan ni Jumjum?
Ikaw po.
Ano bang sinasabi niya sa, tungkol sa akin, Jumjum?
<laughs>
Hindi ako namiss si Carla. Namiss mo ba ako, Carla?
Ba't naman po kita mamimiss?
Eh, siyempre.
Oh. <laughs>
Sisaya pa natin nung nag-last month tayo eh.
Alam ko naman po kasi na babalik naman kayo.
Ah, di ba? Kahit papaano may mga pahabol naman si ano, si Carla, may mga bawi.
Ah, kunwari wala ako dito. Sige nga, paano mo kausapin si Jumjum?
Ang um, Jom-Jom, pasensya ka na mainit dito sa bahay.
<laughs>
Gusto mo ba sumama ka muna kay Kuya Jomar?
<laughs> Grabe.
Uy, isama ko to?
<chuckles> <chuckles>
Grabe ka naman. Para mo na
Pero alam mo, alam nyo, mas maraming bumilib dito kay Jomar kasi talagang ang haba ng pasensya niya, no? Talagang, um, kung sa bagay, kasi dapat ganyan yung lalaki kapag, kapag dumidiskarte.
ayaw mong, ayaw mo sa binigay ko ah.
<chuckles>
Di ka ba masaya kasama si Jumjum?
Masaya naman po. Kaso po malungkot kapag kaming dalawa lang dito sa bahay.
Bakit naman malungkot?
Try mo po kayang kausapin siya ng mag-isa.
Grabe naman.
<laughs>
Parang ang sungit mo pagkakabitaw nun ah.
Grabe talaga.
Parang ang sungit naman ni Carla sa'yo.
<laughs>
Hindi naman po. Okay na.
Oo.
Hmm.
Saan mo nang dadalhin?
Babalik ko na po sa loob.
Ah, ah, nagalit yata sa akin si Carla.
<chuckles> <chuckles>
Galit ka ba?
Hindi po. Ba't naman po ako magagalit?
Wala lang. Hindi ko alam eh.
Ayan, pakita ko sa inyo talagang yung ano, yung <chuckles> titig ni ano, Jomar.
<laughs>
Ate Carla, ikaw, nararamdaman ka nung kanakuha ay kay Joms?
Ayan, nandito si Arjun.
Kasi si Host Joms, todo effort na, nagpa-cake pa, tapos nilikha na pa si Joms, si Jong Jong para sa'yo. Hmm. Anong masasabi mo dun sa mga effort niya? Isa ba yun sa mga nagustuhan mo sa kanya? Sa pagkalalaki niya? Hmm?
Parang gano'n naman siya sa lahat. Parang sweet naman siya sa lahat eh.
Hmm. Di ko lang, di ko lang.
Oh.
May gusto mo ba ako
Mag-i-explain si Jomar. Pero sana kahit napanood niyo na to, 'di ba hindi nakakasawang panoorin kahit paulit-ulit. Inulit ko na nga lang din to eh, pero kinuha lang natin yung maiksing clip. Dito tayo sa part thirteen.
laruin? Oo. Yun bang nasa isip mo na parang lahat sweet ako sa lahat? Grabe ka naman. Sa'yo lang naman ako sweet eh.
O kaya, um, Ate Carla po, matanong ko lang po pala, ang uh, nililigawan, kung nililigawan ka o ni ko, Boss Jong, sasagutin ni Uwa?
Grabe yung tanong ni Arjun, direct to the point. <laughs>
Hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dyan. Parehas kami madami pang priorities.
Pero kung ano, ah, Carla, kung sakaling tamang panahon na, sa tingin mo, may chance naman ba tong si Papa Joms na to?
Siguro po.
Uy, siguro daw!
<laughs> Kaya ito yung dahilan, kaya maganda yung part thirteen, di ba? Kahit papano, kahit tinarayan siya ni Carla, kahit sinungitan siya ni Carla, dito sa part thirteen, ganadong-ganado si Jomar dahil, oh, di ba? May pag-asa naman pala.
Siguro daw!
Pagdating ng panahon, malapit na yun.
Oo.
Ah,
Ayan, ito na yung part thirteen, ah, di ba? Dito natin, ah, masusubaybayan kung kumusta ba yung pagtataray ni Carla, kung hanggang ngayon ba is ganun pa rin or may pagkakaiba or may naiba.
Lala, pwede kong talikod ka ulit?
Sige.
Hmm? Bang kita kasi si ano eh. Diba? I'm falling for you. Finally, my heart giving and I'm falling in love.
Alam niyo, ilang beses ko na ito napanood kasi nag-edit ako, hindi talaga nakakasawang panoorin. <laughs>
So this is love. Hello, this is for you.
Wow.
Surprise.
Sana all.
Surprise.
Thank you po. Ano po yan?
Mm. Check mo. Kita mo? Galing to sa mga nagmamahal sa atin. Ito. Take it.
Thank you po.
Take it as a symbol of my love. Ay, joke. Gusto mo ba?
Gusto mo ba?
Thank you po.
Welcome. Ah, ito, galing to kay Tita C of U S A. Pero ito, galing talaga to sa atin. Ako nakaisip nito.
<laughs>
Gusto ko kasi talaga kitang surpresahin kasi para hindi mo na ako sungitan.
<laughs>
Nung dati kasi sinungitan mo ako eh. Parang gusto ko na nga magtampo eh.
Yan.
O nga po pala. Pasensya na po kung nasungitan kita nung nakaraan. Tinatry ko lang naman po kung tatagal ka minsan sa attitude na meron ako.
Oh, grabe. <laughs> <laughs>
So ano kaya? Pasabi naman ba?
Medyo po.
Pwede na yun. Okay lang ba? Mamaya bigyan kita eh. Pero ngayon, tulungan mo na lang ako may pamigay ito sa mga bata.
Sige po.
Okay?
Wow.
Sige, akin na to. Oh, ito yung mga bata. Gusto ko sasayaw. Ito. Okay. Ito, baby, oh. Okay ba? Ito ba, ito pa, oh. Sige, sa inyo. Pwede magulot. Pero muna kayo para masaya. Umalis ka dyan. Hindi ko makita si...
Ay, gra Ah, 'di ba mas naging happy si Jomar kasi dun sa sagot na, malay niyo 'di ba, in the future may pag-asa. <chuckles> Yun 'no.
Mm.
Wow, ganadong-ganada ang Jomar natin.
Sige po. Thank you. Libre lang to.
Thank you, Kuya Jomar po.
Mm, para saan?
Ayan bale, um, nakapaubos na sila, napaubos na nila yung puto tapos pauwi na sila niyan.
Dami niyo na pong naitulong sa amin.
Ah, wala yun. Sana hindi ka magbago. Para yung blessings, tuloy-tuloy din.
Yes.
Lang, actually, meron akong hinangad din na sana magbago. Alam mo kung ano yun?
Ano po?
Eh, yung ano, yung feelings mo sa akin.
Oh. <laughs>
Sana, sana magustuhan mo na rin ako.
<chuckles> Ang nakakatawa dito kay ano, kay Carla, hindi talaga siya sumasagot, hindi siya sumasagot. Parang kahit papaano, um, palaisipan sa atin tapos para ano rin, um, siyempre bilang dalagang Pilipina, oh, 'di ba?
Yun lang yun.
Tama lang yun, parang tama lang din talaga yun na wag na lang siya sumagot.
Sana magustuhan mo ako. Pero ngayon, okay lang naman kung hindi pa. Pero, di ako ma- ano, mag-effort sa'yo.
Mhm.
Hanggat kaya ko, yun. Effort ako. Hanggang hindi ako titigil hanggat di mo nagugustuhan. Uy, Ay, pasensya na, mga ano ko eh. Grabing support kasi yan sa akin ng mga brother ko. Ingat, ingat ka, madulas ah.
<chuckles> 'Di ba diyan din dumadaan sila ano, sila Rose Ann, kung hindi ako nagkakamali.
Mga brother, masikip ang daan. Tsaka, umulan baga. Baka madulas si Carla. Eh, buti naman kung papayag siyang hawakan kong kamay niya.
Oh.
Okay lang ba yun, Carla? Okay lang ba yun? Minamadali kasi tayo naman nasa likod eh.
Okay naman po, kaya ko naman po.
Kaya mo.
Kaya naman daw niya.
Shh, sayang. Ay, mataas tong hagdan. Tara, alalay na lang kita. Ay! Uy! Hinay-hinay ka lang. O, dit, alalay na lang kita. Ay, hawakan niya sa akin. Higpitan mo ang hawak mo, baka mano ka.
O M G.
When the sunlight hits my face, it won't be long.
Dandan lang. Sobrang dulas ng daan. Eh, hinay-hinay lang ha. Uy, hinay-hinay lang.
Oh.
Thank you po.
Hmm? Welcome.
All the way I thought that you'd be here with me.
Kahit mahiyain si Carla, kahit mga ang tipid ng mga salita niya, pero ang ganda ng boses niya 'no, ang linaw.
Though I messed up everything I aim to be.
Ay, Carla, baka malimutan. May bibigay pala ako sa'yo ha. O, alis ka muna dyan, Arjun. Bira ka. Ito, ito, ito.
Ayan, ito ang pina magandang eksena 'to. <chuckles>
Ayan, kunin ko lang ha. Ito, may regalo ko sa'yo. Ito, bibigay ko sa'yo. Regalo. Sige, buksan mo.
Sige po, buksan mo na po.
<chuckles> 'Di ba yung ganyan ang sa sanay talaga si Carla ng ganyan. <chuckles>
Ako ulit? Ikaw na lang.
<laughs>
Sige na po, ikaw na lang po.
Ikaw na lang.
<chuckles>
Ikaw na lang. Sige na.
Ayun lang po.
Ha?
Na-set up po kayo. Sa'yo talaga. Para sa'yo po talaga yan.
Ah, yun naman pala kaya ayaw niyang buksan. Kasi dati 'di ba 'pag may binibigay si ano, si Jomar, talagang si Jomar yung pinapabukas niya.
Sa akin talaga to.
Opo.
Pero
Seryoso nga ni?
Opo.
ngayon kay Jomar pala talaga.
Sige po, buksan mo po. Tapos, at lang, may nag, ano kasi ng letter, kuya. Sige na, buksan mo po.
Ay, wow.
Ah, so sa, sa akin talaga to? Pambira, isa sa first na kita eh.
<chuckles> Na ano pala siya, na-prank. <chuckles>
Ano ba to? <laughs> Alam niyo ba to mga bro?
Hindi ko rin alam.
O, di rin alam ni Kalingap Rab. Sa akin pala to.
Wala din kami.
Ah, okay. Ay, ang sweet!
Uy, ang sweet!
Ay,
Ay, may nakarol yung ano. May nakarol yung pang... May mga chocolate at nakarol yung ano, pera. Tapos chocolate.
Wow.
Thank you.
May letter din po.
A letter?
Gusto kong bumawi kasi, di ba nasungitan kita nung nakaraan?
Bakit? Ah, wala naman
At least, naisip-isip yun. Siguro pinanood ni Carla yung video tapos na-realize niya na parang ang sungit ng dating niya. <chuckles>
yun. Bumabawi si Carla. Si Carla, bro. Sige, lalapit ako para ma- marinig ko.
Congratulations for your sixty K subscriber. You have influenced my life in ways I can't even begin to express. Meeting you was a dream come true, and your kindness and down-to-earth personality only made me admire you. Thank you for always there for me. As you said, you don't want me to call you Kuya or Tito Jomar. And now, I made up myself I can call you best.
Ah,
Because you are the best thing that happened into my life.
Dito talaga tawang-tawa. Grabe, pati sila Kalingap Rab, ay nako.
Can you be my best friend for now on, Kuya Jomar?
of course.
Oh! Yes! Best friend na sila! Ano sunod?
Ah,
Ano sunod sa best friend?
ano? Thank you, thank you, Carla. Medyo, ay, siguro. Sige, okay sa ngayon, best friend muna. Sige, okay lang yun. Pero sana, pag din panahon, hindi lang hanggang dun lang sa best. Hindi lang best friend.
Best friend zone!
Best friend zone! Ah, best friend zone lang pala ako.
Inasar pa nila Kalingap.
At least hindi na tito.
Kuya lang naman kanina. Ba't dito sa'yo? Mas masakit yung galing sa'yo. Grabe, thank you, thank you, Carla. Oo naman, pwedeng pwede. O, kung gusto mong tuwing best friend, okay lang din naman. Pero, um, syempre bilang best friend, kung may problema ka, pwede mo akong sabihin kung ano man. Okay? Pero sana hindi lang best friend. Ha? Okay lang yan. Grabe, nagano ko talaga ng letter, ha? Anyway, sige. Apology accepted.
Apology accepted. Accepted.
Uh, thank you, ah.
You're welcome po.
Ayaw na bitawan ng kamay.
Uy, natutulog ko yung kamay! Uy, tama na! Tama na! Natutulog ko yung kamay! Maawa ka naman.
<laughs> Ayan lang mga kamamshi. Ayan lang, yan lang yung kunting share-share natin na, um, sa part thirteen, ah, diba? Kahit papaano bumawi naman si Carla kay Jomar. Kaya ayan, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.